Okay, good day mga bossing. Ito po, available. Isang malaking baka. May lapad, may habang katawan. At napakagwapo pa. Pwedeng materyales, mga bossing. Oversize to. Malaylay. Quality quality to. Pampatining din, pwede. Yan, huli. Message nyo lang ako mga bossing. Quality baka. Madami pa ho dito ang available sa mga naghahanap po. Yan, may available pa tayo isa dito maganda din. May mga pampatining din. Available din yung ating pampatining. Matatalaw. Yan, mga pampatining. Message nyo lang ako, bossing. Ito, quality, quality, quality. Oversize, pampatining. Gwapo. Malahi. Yan, lalaki ang paa. Message nyo lang ako.